Matapos ang ilang taon, nagbabalik sa Pilipinas ang MV Doulos Hope. Ito po yung barkong may bitbit na libo-libong libro. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Sa mga kapatid bookworms natin dyan, libraries are paradise, hindi ba? Eh what more pa kaya kung ito na ang lumapit sa inyo, cruise style!
Kalagitnaan pa lang ng linggo, punong-puno na agad ang malaking barko na ito. Bitbit kasi nito, libo-libong piraso ng libro. Ito si MV Doulos Hope, ang floating library na lumilibot na sa iba't ibang bansa para i-promote ang literacy at education, cultural cooperation, social awareness sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa mga local community groups. Galing pa itong Malaysia, Thailand, Cambodia at ngayon nasa Pilipinas na ulit. Say ng mga naabutan nating bookworms on deck, worth it ang paghihintay sa init.
First thing that came to our mind is how big it was. Masaya pala dito. And there's so much books. We like books actually.
Ngayong kinagulat ko din po, sobrang nanibago ako kasi hindi lang puro Pilipino yung andito. Meron tayong mga kasamang taga ibang bansa. Ang saya at saka masarap bumisita dito. Di ba parang after 10 years lang ulit sila nakabalik dito.
Napa-throwback nga ako ng tumutungtong. Bata pa lang kasi noong huling beses na nakita ang floating library. Ang nabili ko noon, cartoonized version pa ng Children's Bible.
So after so many years, nandito tayo ulit. And nakakatuwa na marami pa ring versions na lumalabas ng kids' prayer books, ng Children's Bible, and other educative materials. So nakaka-throwback <laughs> yung pakiramdam na nandito tayo ulit kay MV Doulos.
Pagka napagod naman sa kakabook hunting, pwede rin magpalamig at magmasid sa dagat sa kanilang munting cafe. At sa diversity ng mga tao on board, for sure ay bababa ka ng barko na may bitbit na libro, good memories at mga kaibigan.
Ooh, I'm excited. <laughs> Wait, don't be like that. I love socializing, so I'm super excited. You can see from my face.
Pagtapos dito sa Maynila, last stop daw nila ay sa Batangas bago pumunta ng Hong Kong at umikot muli sa iba pang mga bansa. Ang kita, sigurado ka raw na mapupunta sa mabubuting mga kamay.
We use that to empower the communities that we work in. So we do a lot of donations as well in every port, educational literature, but also water purifiers. We'll also donate eyeglasses at certain areas where there's a need.
Cruising from the oceans to the cities. Yan ang adbokasiya nila, ang makatulong sa mas marami pang tao, one book at a time. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.